Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Out kay Ruel Gatbonton, shout out kay Marboy Rebay.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Ay triple ito, pagkatapos ay magdagdag ng dagdag na 20%. Nangangahulugan ito na ito ay karaniwang katumbas ng higit sa 3.5 beses ng orihinal na batayan. Ito ay isang malaking doble. Dapat mong malaman na ang buwis na binabayaran ng Yetian City sa isang taon ay hindi maliit na halaga. Ito ay may higit sa triple ng direkta, na kung saan ay simpleng pag-aalis ng mga buwis sa nakaraang 4 na taon ng sabay-sabay. May ganitong pera ba ang Yetian City? Siyempre meron. Ngunit hindi ito nangangahulugan na maaari itong alisin. Ang operasyon ng isang lungsod ay nangangailangan ng cash flow, at ang isang transaction-oriented na lungsod ay nangangailangan ng higit na cash flow. Kung ito ay direktang kukunin ng mga tao, anong uri ng kaila hilakbot na kahihinatnan ang ay dudulot nito? Ang lungsod ay paralisado, at walang perang pambili ng mga kalakal pagkatapos. Gaganapin ba ang auction sa susunod na taon? Kailangan ba nating panatilihin ang imprastruktura sa lungsod? Ito ay halos humihiling sa Yetian City na kunin ang sweldo nito mula sa ilalim ng palayok. 3 times more. Special Envoy, this, how is this possible? To tell you the truth, ang buwis ng Yetian City sa loob ng isang taon ay mabigat na, at halos hindi na namin masuportahan. Bigla mo itong dinagdagan ng buong 3 beses. Kami, hindi namin kayang tiisin. Nakatingin kay Luo Jin na may malungkot na mukha, ang lalaki ay hindi magalang. Master Luo, sinasabi ko lang sa iyo, hindi nakikipag-usap sa iyo, kaya kailangan mo lang gawin ito. Ito, walang magawa si Luo Jin. Pero kung pag-iisipan mong mabuti, ano ang magagawa mo? Parang wala siyang choice kundi sumunod ng masunurin. After half an hour, aalis na ako dala ang pera. Pagkasabi noon ay tumalikod na ang lalaki at umalis. Espesyal na sugo, nagmamadaling pinahinto ni Luo Jin ang lalaki, at sinabi sa mapait na boses, ito, ngayong kalahating oras, ang aking nasasakupan ay hindi maaaring gawin ito. Ito ay nasa hapunan pa rin, at ang mga bagay sa auction ay binibilang pa rin, at maraming mga bagay sa auction ay hindi pa nakatanggap ng bayad.
Kahit gaano ka pa kabilis, pagkatapos ng kalahating oras, matatapos lang tayong magkalkula ng listahan at magsisimulang mangolekta ng pera. Ngumisi ang lalaki, ito ang sarili mong negosyo. Pagkatapos sabihin iyon, sinulyapan niya ang lahat ng naruroon, at malamig na sinabi, at saka, hindi pa ba sila tapos kumain? Luo Jin, kalahating oras na lang. Kayong mga lalaki, pinakamahusay na makipagtulungan kay Lord Luo. Pagkahulog ng mga salita, gusto na niyang umalis ulit. Sorry, kung tumagal ng kalahating oras, hindi ko alam kung ibibigay ko ang pera ng iba, at least hindi ko ibibigay ang akin. Napatigil agad ang taong iyon dahil sa isang tawa, at lahat ng tao sa paligid niya ay napatingin din sa tunog na nagulat. Walang iba kundi si Han Sanchen ang nagsabi nito. Biglang lumingon ang lalaki, ang kanyang malamig na mga mata ay direktang nakatutok kay Han Sanchen, ngayon lang, nagsasalita ka ba? Walang pakialam na ngumiti si Han Sanchen, bakit, bingi ka ba? Diretso na ibinaling ng lalaki ang ulo ng kanyang kabayo, at agad ding lumingon ang grupo ng mga lalaki sa likuran niya, at bawat isa sa kanila ay naglagay ng postere, tila malapit nang mamatay si Han Sanchen. Sino ka? Malamig na sinabi ng lalaki, gusto mong ligawan si kamatayan. Magsasalita pa sana si Han Sanchen, ngunit sa sandaling ito, nagmamadaling pinigilan ni Gu Chu si Han Sanchen, at nag-aalalang sinabi sa kanyang tainga, "Sir, ang mga taong ito ay hindi dapat magalit." Pagkatapos sabihin iyon, tumayo siya sa harap ni Han Sanchen, at bahagyang yumuko sa lalaki, "I'm a lonely family, my friend does not know the rules here. Please don't be as knowledgeable as him, Mr. Special Envoy." Malamig na ngumuso ang lalaki, sumulyap kay Gu Chu, saglit na nag-alinlangan, at tumango sa mga taong nasa likuran niya, na parang gusto niyang ipakita ang mukha ni Gu Chu at huwag na itong ituloy. Ngunit nangyari na muling tumayo si Han Sanchen sa harap ni Gu Chu para hindi siya mamatay. Joke, sobrang nakakapagod ang auction na ito. Paano ko masasabi na gumastos ako ng maraming pera para makabili ng mga gamit dito? Kulang pa ang kinakain ko para sa pagkain na ito, kaya nagmamadali akong magbayad para dito. May negosyo bang ganito? Pagkalipas ng isang oras, busog na ako sa pagkain at inumin. Naturally, dapat akong magbayad ng maraming pera, ngunit kung sino man ang nais na bayaran ko ang bayarin bago iyon, huwag magsalita tungkol dito. Sa madaling salita, lahat ng naruroon ay natigilan. Kung ang mga naunang salita ay maaari pa ring lokohin ng kamangmangan sa mga patakaran dito, pagkatapos ngayon, si Han Sanchen ay karaniwang tumatalon upang maghanap ng kamatayan ng mag-isa. Sa Yetian City, walang sino man ang nang-ahas na makipag-usap sa mga ito, kabilang ang mga espesyal na Hanovoy ng lunsod.
Dalawang magkasunod na provocation ang ginawa ni Sanchen sa harap ng napakaraming tao. What the hell if it's not courting death? Bastos ka, kung may lakas ka ng loob, ulitin mo ang sinabi mo. Nakikita ng lahat na ang espesyal na sugo ay lubos na nagalit. Para naman kay Han Sanchen, nalalapit na ang sakuna. Ang batang ito ay nagpanggap na agresibo sa auction noon, ngunit ang auction ay palaging sariling mga tao ni Ye Tiancheng, kaya bagaman siya ay nagkunwari, wala siyang na-encounter na anumang malalaking problema. Ngayon lang iyon, talagang akala niya ay hindi siya matatalo, ngunit sa huli ay sinipa niya ang tabla ng bakal. Ito ay isang masamang ideya, at hindi mo tinitingnan ang okasyon na nagpapanggap ka na agresibo. Kung magpanggap ka dati, kung magkukunwari ka ng masama, ito ay isang bagay ng pera sa karamihan. Pero ngayon, iba na talaga. This guy is always playing with his own head. Diba? Hindi magandang mang-provoke ng kahit na sino. Kung gusto mong mag-provoke ng taong hindi dapat ma-provoke, may inis na siya ngayon. Ilang tao ang nagbulungan, na tila mamamatay si Han Sanchen. Si Han Sanchen ay walang kahit katiting na takot. Bagamat gusto niyang manatiling mababang profile, para kay Huang Rong, wala siyang pagpipilian. Gusto mo ulitin ko? Oo, saan ka galing? Bakit hindi ka nagpapalamig? Hindi ako busog ngayon, sir. Walang gustong kumuha ng pera sa akin. Matapos ang mga salita ay bumagsak, si Han Sanchen ay tumayo ng buong pagmamalaki. You fucking court death. Galit na galit na umungol ang lalaki, ikanaway ang kanyang mga kamay, agad na bumaba sa itim na kabayo at nagpakawala ng isang busina, pagkatapos ay itinaas ang kanyang mga paa at lumapit. Parang demonyong general, makapangyarihan at pambihira. Ang kabayo ay tumatakbo, at isang sibat ang biglang lumitaw sa kamay ng lalaki, na tumutusok kay Han Sanchen. Sa poster na ito, hindi banggitin ang isang lahi ng tao, kahit isang bunker dito, natatakot ako na ito ay masira ng baril ng kabayo sa lugar, at ito ay madudurog sa buong lugar. Hindi na nagulat ang mga tao sa pinangyarihan, dahil matagal na nilang nakasanayan ang kalunos-lunos na wakas na dulot ng mga hindi marunong humamon sa espesyal na sugo. Para naman sa espesyal na sugo na si Shenwei, hindi na kailangang magsabi pa. Isang mayaman ang minsang nakatagpo ng napakalakas na bodyguard. Dahil din dito, ang taong ito ay naging labis na mayabang at dominante, at ang bodyguard ay nagkaroon ng ilang mga brush, at halos talunin niya ang lahat ng mga bayani sa Yetian City sa araw na ito ng walang anumang Kalaban. Mas lalo pang naging yabang ang lalaking iyon. Habang siya ay namamaga ng mas matagal, ang kanyang kayabangan ay naging mas mayabang, at sa wakas ay hinamon ang espesyal na sugo, tulad ni Han Sanchen ngayon, na walang laban sa sinuman. Dahil dito, gumawa ng hakbang ang espesyal na sugo. Dirdiretsong natamba ang bodyguard sa isang putok. Ang tila walang talo na bodyguard ay ibinaba sa isang putok. Kawawa naman. Ang kapangyarihan ng isang espesyal na sugo ay hindi maisip ng mga ordinaryong tao. Si Pilyu. Ang sibat ay tumusok, ang maitim na kabayo ay tumatama. Sa halos walang dead ends, mukhang dead end na talaga. Gayunpaman, nakatayo doon si Han Sanchen nang hindi gumagalaw. Namamatay ba siya? Hindi, talagang imposible. Ngumisi si Han Sanchen, walang sino man sa mundong ito ang maaaring magpakamatay. Gusto ko lang lumipat o hindi. Wow! Sa mismong sandali, biglang lumiko si Han Sanchen, at ang sibat ng itim na kabayo ay dumaan lamang sa loob ng isang buhok. Woo! Dumaan ang kabayo, at walang laman ang sibat. Ano? Hindi patay ang lalaking iyon. Imposible, paano siya makakatakas sa ganoong nakamamatay na suntok? May hallucinations ba ako? O sukdulan na ang swerte ng batang ito, kaya hindi siya namatay? Halata naman na hindi siya gumagalaw noon, ibig sabihin, wala siyang reaksyon, pero nakatakas siya sa atake ng kalaban sa pinakakritikal na sandali. Damn, this luck is really fucking superb. Nagulat ang isang grupo ng mga tao at sabay na napabuntong hininga. Walang mag-aakalang si Han Sanchen ang nakatakas mag-isa, iisipin lang nila na si Han Sanchen ay isang bulag na pusa na nakatagpo ng isang patay na daga, nagkataon lang na nakatagpo ng ganoong pangyayari. Anak, kung may swerte, matakasan mo ba ito? Ibinitin ng lalaki ang kanyang kabayo at tumalikod, mukhang makapangyarihan at makapangyarihan, na walang pakialam kay Han Sanchen. Bahagyang ngumiti si Han Sanchen, may swerte ka rin. May swerte din ako. Nagtataka ang lalaki. Hindi na siya inatake ni Han Sanchen, paano siya magiging maswerte? Siya ang nagkukusa, at si Han Sanchen ay passive defense lang, kaya siya lang ang tunay na swerte. Oo naman, ngumiti si Han Sanchen. Anong kalokohan ang pinagsasabi mo? Galit na sabi niya. Ngumiti si Han Sanchen, mali ba ako? Kung hindi ka sana pinalad na unang hamampas, baka bangkay ka na ngayon. Halatang natigilan saglit ang lalaki, tapos biglang tumawa ng malakas, ha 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 ha, what do you mean, you can instantly kill me with one move. Sa isang salita, hindi lamang ang espesyal na sugo ang tumawa, kundi pati na rin ang lahat sa paligid niya ay tumawa. This kid is so fucking disgusting. How can he open his mouth to say anything? Damn, does he have a bottom line? Damn it, I want to hit him with my hands. But, having said that, it's actually one of his strengths na kaya niyang magyabang ng ganito.
Kung tutuusin, ikaw at ako ay walang kahihiyan sa kanya. Sobrang kapal, ikaw at ako ay hindi kasing tapang niya, kahit ano pa ang sabihin nila, at least nagpanggap sila na nasa peak sila ngayon, kung ano ang mangyayari sa hinaharap, iba-iba ang habol ng lahat, may mga taong gusto lang maging maningning. Totoo naman, may advantages pa siya. Kaya lang hindi mataas ang IQ sa pagmamayabang. Ang isang grupo ng mga tao ay mahusay na nagsasalita, at kahit na sinimulan nilang purihin si Han Sanchen mula sa ibang anggulo sa kanilang mga salita ngayon, ang ganitong uri ng papuri ay halatang nakakapagpakumbaba at puno ng paghamak. Narinig mo na ba? This is the best feedback for what you just said. Malamig siyang ngumiti at tinuro ang lahat. Ngumiti si Han Sanchen at umiling, paano makakamit ang lakas ng isang tao sa pamamagitan ng kanyang sarili, hindi ng iba, ano sa palagay mo? Okay, boy, don't say na hindi kita bibigyan ng chance, now, I will give you a chance to make a move. Sa pagtatapos ng pangungusap, bahagyang hinawakan ng lalaki ang isang sibat sa kanyang kamay, at may kilos na hindi na umaatake, umupo na lang siya sa kabayo at tumingin kay Han Sanchen ng may panghahamak. Originally, I really didn't want to take advantage of you. After all, you are nothing more than that in my eyes. However, today I have a buyer present and I need to show it off, so I accept your favor. For your first attack, you only used 50% of your strength, which is considered to be taking advantage of you and giving you some benefits. Sabi ni Han Sanchen. Pagkarinig ng mga salita, muling tumawa ang lalaki, nasaan ang bata, hindi ka ba talaga magaling sa iyong utak? Mayroon ka pang 50% ng iyong lakas, fuck. Kahit anong pagmumura ng lalaki, walang pakialam si Han Sanchen. Sa bahagyang paggalaw ng kanyang kamay, namuo si Zidian sa kanyang palad. Young Master, mahinang tawag ni Han Sanchen. Halatang nabigla si Guchu, hindi niya akalaing tatawagan siya ni Han Sanchen sa oras na ito. Ano pong problema, sir? Itong tinatawag na Special Envoy, nakikita ko na dapat ay isang napakahalagang figure sa inyo, tama ba? Mula sa sandaling lumitaw siya sa entablado, tumahimik ang lahat at bumigay, at nahulaan ni Han Sanchen na ang taong ito ang kinatatakutan ng maraming tao. Hindi rin ito itinanggi ni Guchu, at tumango, eksakto. Bagaman ang espesyal na sugo ay hindi mula sa Yetian City, ang Yetian City ay nasa sakop nito. Masasabing kung ang Yetian City ay napapailalim sa desisyon ni Lord Luo, kung gayon ang malaking lugar na kasama sa Yetian City ay nasa ilalim ng jurisdiction ng Special Envoy, sa ilalim ng pamumuno. Tumango si Han Sanchen. Hindi nakapagtataka kung bakit kahit ang Panginoon ng lungsod ng Luo City ay kailangang magbayad ng buwis tulad ng espesyal na sugong ito, at hindi siya nang ahas na magsalita sa harap ng mataas na buwis.
Kung gayon kung papatayin ko ang taong ito gamit ang antas ng Diyos na ehersisyo na gusto kong ibenta sa iyo, sa tingin ko ito ay sapat na upang patunayan na ang aking ehersisyo ay totoo. Ano? Sa isang salita, si Guchu at ang lahat ay natigilan. Pagkaraan ng mahabang panahon, biglang sumulpot ang lalaking ito para i-provoke ang espesyal na sugo, ngunit, gusto lang niyang patunayan na ang ehersisyo sa kanyang kamay ay isang ehersisyo sa antas ng Diyos. Bagamat ito talaga ang pinakadirektang paraan ng patunay, ang ganitong uri ng patunay ay masyadong mapangahas at mapagmataas. Upang mapatunayang mabilis ang kutsilyo, direktang kinuha ng nagbebenta ng kutsilyo ang kutsilyo para patayin ang tigre. Hindi mo maipaliwanag ng malinaw, exaggerated to the extreme. Bukod dito, may mas nakakatakot na kahulugan sa mga salitang ito, papatayin ng taong ito ang espesyal na sugo. Sugo, iyon ay isang super boss na walang sino man ang nangangahas na masaktan, ngunit ang taong ito ay gustong pumatay ng iba ng direkta. Ang sabihing baliw siya ay panlalait sa isang baliw. Sir, you don't have to be like this. If you do this, you will only cause a lot troubles for yourself. Medyo nababalisa si Guchu. Bagamat wala itong kinalaman sa kanya, hindi niya maiwasang makaramdam ng matinding pag-aalala para kay Han Sanchen matapos marinig ang mga salitang ito. Ngunit hindi ito sineseryoso ni Han Sanchen, at ngumiti ng mahina, problema. Masyado akong nag-aalala, ang ganitong uri ng basura sa harap ko ay nararapat na tawaging gulo. Kung tumawag siya ng gulo, hindi ba ako, Han Sanchen, ay nababagabag araw-araw? Hindi makahinga. Ano? Ikaw si Han Sanchen. Nagulat si Guchu.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!